Kasaysayan ng wika sa Pilipinas sa panahon ng Hapon. Taon 1942 hanggang 1945. Ang panahon ng Hapon sa Pilipinas ay nagdulot ng malaking epekto sa ating wika, kultura at kasaysayan. Aming iuulat sa inyo ang kasaysayan ng wika sa Pilipinas sa panahon ng Hapon. Bago ang pananakop ng Hapon, ang wikang Pilipino ay ginagamit bilang wikang pambansa. Ang Ingles naman ay ginagamit bilang wikang pang-edukasyon at panggobyerno. Samantala, ang mga wikang katutubo tulad ng Tagalog, Cebuano at Ilocano ay ginagamit sa mga rehiyon sa bansa. Enero 2, 1942 ay isang mahalagang petsa sa kasaysayan ng Pilipinas. Pagpasok ng mga Hapon sa Maynila. Ang mga pwersa ng Hapon ay pumasok sa Maynila, kabisera ng Pilipinas, matapos ang matinding labanan. Pagkakabawi ng Maynila. Ang mga Hapon ay nagdeklara ng pagkakabawi sa Maynila at sinimulan ang panahon ng okupasyon. Pagtatapos ng pamahalaang Commonwealth. Ang pamahalaang Commonwealth ng Pilipinas na pinamumunuan ni Pangulong Manuel Quezon ay nag-evacuate sa Corregidor. Mga epekto. Pagbabago sa sistema ng gobyerno. Ang mga Hapon ay nagtatag ng isang bagong gobyerno sa Pilipinas na siyang pinamunuan ni Jose P. Laurel. Pagbabawal sa mga wikang Pilipino. Ang mga Hapon ay nagbabawal sa paggamit ng wikang Pilipino sa mga paaralan at opisina. Pagpapalit ng sistema ng edukasyon. Pagsulong ng wikang pambansa. Ang mga Hapones ay nagbawal sa paggamit ng wikang Ingles sa mga paaralan, opisina at publikong lugar. Partikular ang wikang Tagalog sa pagsulat ng akdang pampanitikan.
Ang Tagapagpaganap Bilang 10 na ipinatupad noong Nobyembre 30, 1947 ay isang mahalagang dokumento sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay nagtatakda ng mga patakaran at regulasyon para sa paggamit ng wikang Filipino at iba pang mga wika sa bansa. Una, pagtatakda ng Filipino bilang wikang pambansa. Pangalawa, paggamit ng Filipino sa mga paaralan, opisina ng gobyerno at iba pang opisyal na lugar. Pangatlo, pagbibigay ng kapangyarihan sa Departamento ng Edukasyon para sa pagpapatupad ng wika. Pang-apat, paggamit ng Ingles at iba pang mga wika bilang mga wikang pangtulong. Panglima, pagtatakda ng mga patakaran para sa pagsasalin ng mga dokumento at mga aklat. At ito naman ang mga importansya nito. Pagpapatibay ng wikang Filipino bilang simbolo ng pambansang pagkakaisa.
Pagpapalakas ng edukasyon at komunikasyon sa bansa. Pagbibigay ng pagkakataon para sa mga Pilipino na magkaroon ng sariling wika. Pagpapakita ng pagmamahal sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Surian ng wikang pambansa. Si Jose Villa Panganiban ay nagturo ng Tagalog sa mga Hapones at mga hindi Tagalog. A Short to the National Language, iba't ibang formularyo ang kanyang ginawa upang lubos na matutunan ang wika. Sa panahon ng mga Hapones, nagkaroon ng masiglang talakayan tungkol sa wika. Dahil na rin sa pagbabawal ng mga Hapones na tangkilikin ang wikang Ingles. Napilitan ang mga binasa sa wikang Ingles na matuto ng Tagalog at sumulat gamit ang wikang ito.
Ordinansa Militar bilang 13. Nag-uutos na gawin ang wikang Tagalog at Hapones o Nihongo bilang wikang opisyal sa mga paaralan, opisina at pampublikong lugar noong panahon ng Hapon. Philippine Executive Commission na pinamunuan ni George Vargas. Nagpatupad ang komisyong ito ng mga pangkalahatang kautusan buhat sa tinatawag na Japanese Imperial Forces sa Pilipinas. Ang Saligang Batas ng 1943 ng Republika ng Pilipinas, na kilala rin bilang Konstitusyon ng 1943, ay may Artikulo 14, Section 2. Artikulo 14, Section 2. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Ang Ingles at iba pang mga wika ay maaaring gamitin bilang mga wikang pangtulong sa edukasyon at iba pang opisyal na layunin hanggang sa ang Kongreso ay magpasya ng iba. Ang seksyon na ito ay nagtatakda ng Filipino bilang wikang pambansa ng Pilipinas. Pinapayagan din ang paggamit ng Ingles at iba pang mga wika bilang mga wikang pangtulong sa edukasyon at iba pang opisyal na layunin. Ang Konstitusyon ng 1943 ay ipinatupad sa panahon ng panahon ng Hapon sa Pilipinas. Ang konstitusyong ito ay naglalayong magtatag ng isang bagong gobyerno sa ilalim ng pamumuno ng Hapon.
Pananakop ng mga Hapones. Binuksang muli ang mga paaralang bayan sa lahat ng antas at itinuro ang wikang Nihongo sa lahat at bilang bahagi ng kurikulum, ngunit binigyang diin ang paggamit ng Tagalog. Ang gobyerno militar ang nagturo ng Nihongo sa mga guro at paaralang bayan. Ang mga nagsipagtapos naman ay binigyan ng katibayan. Tatlong uri ng katibayan: Junior, Intermediate, at Senior.
Isinilang ang Kalibap o Kapisanan sa Paglilingkod sa Bagong Pilipinas. Ang pagpapabuti ng edukasyon at moral na rehenerasyon at pagpapalakas at pagpapaunlad ng kabuhayan sa pamamatnubay ng Imperyong Hapones. Si Benigno Aquino ang hinirang na direktor nito. Pangunahing proyekto ng Kapisanan ang pagpapalaganap ng wikang Pilipino sa buong kapuluan. Katulong nila sa proyektong ito ang Surian ng Wikang Pambansa. Nagkaroon ng usapin sa pagitan ng mga tagapagtaguyod ng wikang pambansa at liberal na aral sa tradisyon ng mga Amerikano. Nagkaroon din ng debate sa pagitan ng mga Tagalista laban sa mga kapwa Tagalista at nagkaroon din ng argumento ang mga Tagalog sa di-Tagalog. Isa rin sa usapin sa pagitan ng mga Tagalista laban sa may mga kaalamang panglingwistika. Epekto sa wika. Ang mga wikang katutubo tulad ng Tagalog, Cebuano at Ilocano ay unti-unting nawala sa kadahilanan na mas namayani ang wikang Hapones at labis na pinagbabawal ang ibang salita.
Ay! Psst, psst. Huwag nyo to tignan, mga bata. Masama to. Hindi dapat to ginagawa sa normal na tao, ha? Papaluin ko kayo kung wala mga nanay dyan. Papaluin ko kayo, ha? Huwag nyo to titignan.
Ang pagbabago sa gramatika ng wikang Filipino ay nabago dahil sa impluwensya ng wikang Hapon.